Kuya! Kuya! Gising! Uy! Ano yan sa'yo?
Ginulat mo naman ako.
Nangyari sa'yo, kuya?
Ano pala? Nakatulog ako. Alam mo, ewan ko ba? Ang ganda-ganda ng panaginip ko. Sinira mo ang panaginip ko. Napaginipan ko ang ate mo. Buhay na buhay. At saka, alam mo, yung mukha niya, hindi nagbabago. Buhay na buhay dun sa panaginip ko. Ang ganda-ganda talaga. Walang pagbabago.
Ay, nako, kuya. Alam kong namimiss mo si ate. Dinalaw ka tuloy ni ate ngayon. <laughs> Pero, hayaan mo na, kuya.
Tingnan kung dinalo. Yun nga, inaantay ko yung dalawin. Wag lang pakita.
<laughs> Buti na lang dumating ako, kuya. Oh. Ginising kita. Nagsaing na nga rin pala ako.
Alam mo, wrong timing ka. Dapat nga hindi mo ako ginising. Baka mamaya kung ano pang ginawa namin mag-asawa, <laughs> nagkita kami. Nagsaing ka pala. Ulam.
Wala pa nga eh. Ay, bili tayo mamaya sa labas, kuya.
Pero alam mo, nabalik ako dun sa panaginip ko at sa ate mo. Makwento ko lang sa'yo, ha? Alam mo, ilang taon na nakakaraan. Lumaki na ang pamangkin mo. Pero hindi pa rin nagbabago. Siya pa rin yung nasa puso ko. Walang araw na hindi siya pumasok sa isip ko. Walang oras na hindi ko siya nami-miss. Kaya pagka ganun nananaginip ako, alam mo, pagising ko, ang sarap-sarap ng pakiramdam na parang nandyan siya ulit, buhay na buhay. Ewan ko.
Kuya, alam kong miss na miss mo na si ate, kahit ako naman eh. Pero isipin na lang natin, kuya, na andyan lang si ate. Binabantayan tayo. Pati yung pamangkin natin.
Yun nga eh.
Pamangkin ko, si Mika.
Binanggit mo si Mika, yun na nga ang kinalulungkot ko. Pero mo, si Mika, hindi na niya nakita yung nanay niya. Ayan. Lumalaki na yung pamangkin mo na ilang taon na lang, maaaring mag-asawa. Hindi na nakita ng ate mo yun.
Hayaan mo na, kuya. Andito lang kami. Huwag ka na malungkot. Okay? Ay, nako. Kuya ko talaga. Lagi akong pupunta dito. Dadalawan kita lagi, ha?
Pwede kung pwede. Pero pag natutulog ako, mo akong gigisingin na.
Oo.
Sorry na, sige, sige.
Basta, ayoko. Okay na lang sa akin na kami ni tatay yung magkasama. Bakit ba ang kukulit nyo?
Mahal, hindi kami makulit. Ang gusto lang naman namin sabihin sa'yo ay ayaw mo bang maging masaya yung tatay mo? Ano naman kung magkagusto siya sa iba? Di ba nga tayong dalawa, hindi pinagbabawalan ni Tito? Kahit mga bata pa tayo.
Tama naman si Adrian, Mika. 'Di ba kahit naman mag-asawa ng iba yung tatay mo, hindi ka niyan iiwan ni pababayaan man. And for sure, matutuwa din ang mama mo kapag naging masaya ang tatay mo. Kaya huwag ka na magmukmuk dyan, ano ka ba?
Hay, basta, ayoko. Ayoko pa din. Tara na nga. Sinisira niyo lang araw ko.
Tara na nga.
Kuya, susubukan mo lang naman eh. Ano bang masama doon? Para may katuwang ka na rin kay Mika. Alam mo, tumatanda ka na rin kuya. Nag-aalala ako sa'yo. Saka, hindi naman nakita ni Mika yung nanay niya. Eh, alam ko maintindihan niya yon.
Alam mo tol, kung makapatanda ka, parang mga laki-laki na agwat ko sa'yo. <laughs> Hindi mo ako maiintindihan tol kasi hindi ka naman biyudong katulad ko. Tsaka, mag-asawa. Kita mo naman yung pamangkin mo, napalaki ko ng maayos. Kami lang dalawa. Hindi na namin kailangan yun. Kami lang mag-ama, masaya na kami. Gugulo lang ang buhay ko pagka nag-asawa pa akong ulit. O yan.
Oo nga, Tito. Ano ba kasi pakialam at ambag mo sa buhay namin? Bukod sa palagi kang andito para makikain, wala naman dapat, di ba?
Si kuya, lumalaking bastos yung anak mo. Kaya, tapos ngayon, ayaw mong pumayag na may mag-alaga at magtama sa kanya.
Tama na, tama na. Tama na, tama na. Hindi ko gusto yung sinabi mo sa tito mo, ha? Mag-sorry ka sa tito mo.
Hindi, Tay. Hindi naman siya mababastos ng ganyan kung maganda pakikitungo niya sa atin eh. Palagi niya tayong pinapangunahan, Tay. Basta ayoko mag-asawa ka, Tay. Magpapakabait na po ako. Please.
Oh, hindi naman ako mag-asawa, anak eh. Promise. Sige na, pumasok ka na doon sa kwarto mo, magpahinga ka na at may pinag-uusapan pa kami ng tito mo. Sige na.
Ang ulo talaga ng anak mo.
Hindi matigas. Bayaan mo, di isa-isang anak ko yan eh.
Kaya sinasabi ko sa'yo, kuya, pag-isipan mo yan. Alam mo, Mika, gusto nang mag-asawa ng tatay mo. Ano bang hindi mo maintindihan doon?
Tito, kayong may gusto na mag-asawa si tatay. Bakit ba hindi na lang kayong mag-asawa at dinadamay niyo pa siya?
Mika, maintindihan mo rin ang lahat sa tamang panahon. Alam mo bang isa kang malaking hadlang sa tatay mo?
Oh, ano kinalaman ko dyan? Siya din naman ang may ayaw, di ba? Na mag-asawa siya ulit. Kasi nga mahal na mahal niya si nanay. Kayo lang naman tumapilit eh.
Mika, gumising ka nga. Alam mo bang ikaw ang dahilan kung ba't namatay ang nanay mo? Pinilit niyang isalba ang buhay mo. Tapos, kaligayahan ng tatay mo, di mo mabigay? Tingin mo ba matutuwa ang nanay mo sa ginagawa mo?
Chano! Chano! Tama na yan, ha? Tama na! Isa pang salita, ha? Baka kung ano mangyari dito! Baka kung ano magawa ko sa'yo!
Pero kuya, kailangan niya malaman yung totoo. Dadating ang panahon, iiwanan ka ng bastos na anak mo yan. Kaya ngayon pa lang kuya, mag-isip-isip ka na.
Hindi mo hawak ang buhay namin, Tito. Hindi-hindi ko iiwan ang tatay ko kahit kailan, tandaan mo yan.
Oh.
Oh, mahal, dito ka na pala.
Salamat po, Tito, sa pagpapatuloy dito sa akin. Kamusta po kayo?
Okay lang naman ako, iho. Mukhang may lakad kayo nitong aking unika iha.
Tayo may sasabihin po sana kami sa inyo ni Adrian.
Ano yun?
Tito, huwag po sana kayo magagalit. Nandito po ako para hingin ng kamay ni Mika. Sana po payagan niyo po akong patunayan yung pagmamahal ko po sa kanya.
Tay, kilalang kilala ko na po si Adrian. At gusto ko po siyang makasama panghabang buhay.
Binigla niyo naman ako. Akala ko naman may lakad lang kayo. Anyway, umayaw man ako, pumayag, eh, doon din naman pupunta yon. Adrian, nag-iisa kong anak to. Mahal na mahal ko to. Huwag mong pababayaan, ha? Pagkakatiwala ko sa iyong anak ko, ha? Mamahalin mo, ha?
Dadating ang panahon, iiwanan ka ng bastos na anak mo yan. Kaya ngayon pa lang kuya, mag-isip-isip ka na.
Hi, Tay. Tay, pwede niyo po ba kaming samahan mamaya sa Manila? Gawa ng titignan po namin yung lupa na pagkatayuan namin ng bahay.
Maynila? Parang malayo naman yata ng Maynila, anak.
Tay, kasi yun yung binigay na lupa ng parents ni Adrian eh. Kaysa bumili pa ng bago, di ba?
Sa bagay, tulad nga ng sinabi ko sa inyo, eh, wala naman ako magagawa kundi suportahan kayo. Pero malayo talaga yung Maynila.
Oh, Tay, bakit ka malungkot? Ah, huwag ka na mag-alala, Tay.
Wala lang.
Kasama ka namin. Dun sa bagong bahay na lilipatan natin.
Ulitin mo nga. Natin?
Kasama ka namin.
Ako?
Mm.
Ako, isasama niyo mag-asawa dun sa...
Tay, kalimutan mo na ba yung pangako ko sa'yo? Hinding hindi kita iiwan. Kahit saan ako magpunta, isasama kita. Iniwan ka man ni nanay. Lagi mo lang tatandaan, Tay. Andito lang ako. Hinding hindi ako aalis sa tabi mo, Tay. Nandito lang palagi ako. Mahal na mahal kita, Tay.
Mahal na mahal din kita, anak.